Yan, sino yan?
Kasamahan po namin yan, Your Honor.
Ang pangalan?
Maputi po, Your Honor, eh.
Yan, araw-araw kayo magkasama. Hindi nyo kilala yan?
Sino po sa kanila, General?
Yes po. We don't have that information now, ma'am.
Well,
Honor, wala po akong nakita na tumalon po doon sa.
Kaya nga, nahulog siya, di ba? Na nakuha yung bangka niya sa tubig, di ba? Nagpa-warning shot kayo. Pero nung mag-warning shot kayo, naglundag siya o pag-warning shot, tinamaan siya, kaya siya nahulog. Paano siya napunta sa tubig from the bangka?
Hindi nga po natin nakita, Your Honor, na may tumalon sa bangka.
Pa lamang makikita yung contradiction mo, Captain Carpio. Nung in-interview kita, sabi mo wala kang nakitang tumalon. Sa iyong sworn statement, may nakita kang tumalon, pinasuko mo pa. So, maliwanag na maliwanag na ikaw ay isang sinungaling.
Isang mapagpalang araw po sa atin lahat, mga kababayan, sa pagdinig dito sa Senado patungkol sa makontrobersya at napaka-iskandalo na pagkamatay ng isang binatilyo na si Jemboy Baltazar ng Navotas ay nahihirapan mag-identify itong mga pulis kung sino nga ba itong lalaki na nakatutok na may dalang mahabang barel dito sa kinaroroonan ni Jemboy. Dahil iniisip ni Senator Risa Hontiveros na posible itong lalaki ang isa sa nakatama sa ulo ni Jemboy, kahit yung kanyang ina ay hindi mawala sa isipan na posible isa sa nakabaril itong nakatutok nga na may dalang mahabang armas na umano'y miyembro ng SWAT. Sa pinakitang report ni General Gapas ay hindi rin nila ma-identify kung sino itong lalaki. Ngunit malinaw sa pagdinig na ito na nagsisinungaling itong si Police Captain Carpio. Kaya ayon kay Senator Raffy Tulfo, tama lang na ikulong itong si Police Captain Carpio dahil hindi nagsasabi ng totoo at nagsisinungaling. Tinatakpan pa at gusto pang itago ang katotohanan sa kanilang ginawang palpak na operasyon. Samantala, ipinasundo naman ni Senator Bato de la Rosa ang ilang pulis na hindi sumipot sa pagdinig kahit pa ito ay mga invited. Kaya nga naman ayon sa pamunuan ng Philippine National Police sa pamumuno dito ni General Gapas ay sinasabi niya na umano'y idideklara silang awol kapag hindi pa rin ito nag-attend. Samantala, nilinaw nila na yung 6 lang na pulis yung under custody. Samantala, yung ilang mga pulis na nandun at sangkot ay active pa rin sa kanilang duty.
SWAT gear na tinututok ang kanyang mahabang baril o assault rifle.
Sa pangalawang larawan, kita ang isang grupo ng armadong lalaki kung saan may ilang nakasibilyan, may ilang nakauniporme ng pulis, at may ilang naka-full tactical SWAT gear. Kung totoo ang mga larawang iyan, mukhang mahalaga sila sa pagsagot sa dalawang tanong natin ngayong umaga. Una, kung sino ang direktang sangkot sa pagkamatay ni Jemboy. Pangalawa, bakit hindi nasunod ang mga regulasyon sa police operations at biglang pinaulanan ng bala si Jemboy?
It all started at 2:45 a.m., August 2, 2023, when a shooting incident transpired at Block 44, Lot 20, Bonita Street, NBBS, Kaunlaran, Navotas City, where a certain Cristelo Mahinay Itubat was gunned down by two suspects, Kenneth Aleroso and Reynaldo Bolivar. Immediately after, at 4:05 in the morning on the same day, suspect Kenneth Aleroso was arrested, while the second suspect, Reynaldo Bolivar, remained at large. The following day, August 3, official complaint for murder was filed before the prosecution office of the Navotas City. At 11:30 a.m. of August 2, 2023, Sergeant Tagakay and Sergeant Mangada received an information from informant that suspect Reynaldo Bolivar was in a boat in Tabing Ilog, Babansi Street, North Bay Boulevard, South Kaunlaran, Navotas City. Next slide, please. Based on this information, at 11:45 to 12:45 p.m., Captain Carpio presided over a planning and pre-operation briefing at the Substation 4 office, purposely to conduct follow-up operation for the arrest of the suspect. At 1 p.m., the operating personnel proceeded to the target area. At 1:45 a.m., the shooting incident transpired, after which witness Sunny Boy Agustillo was brought to Substation 4 and to the Navotas City Police Station, where statement was taken. At 2:45 p.m., according to the sworn statement of Captain De La Rosa, after they have searched, they left the crime scene.
At 5:30 p.m., the Chief of Police of the Navotas City Police Station was notified of the incident by Captain Rupo, the intelligence officer, and this is based on the sworn statement of the operation officer of the Navotas CPO. At 4 o'clock p.m., based on the statement of Nicanor Guillermo, the uncle of the victim, he started searching for the victim at around 5 p.m. The victim was found and was retrieved from the water. At 5:08, the incident of finding that dead body was reported to the Station Tactical Operations Center. Investigators were then dispatched. At 8 p.m., SOCO arrived and processed the crime scene. Shown in the screen is the position of the operating team on the west and east bank of the river. Another click, please. Here is the boat where the Jemboy and Samboy were during the incident. Next click, please. Highlighted in the screen the position of the six PNP personnel who were identified to have fired their firearms. Next, please. So these are the six PNP personnel who have been identified to have fired their firearms. Next, please.
Pakibalik.
May I just clarify that this drawing is not a drawn to scale.
Ha?
Yung mga position, sir, hindi drawn to scale, sir. Pero yung pagkaka-arrange nila, sir, according to the interview, sir, ganyan po, sir, yung pagkaka-arrange nung.
Okay. Pero yun na, klaro tayo yan. Both sides of the river, may tao kayo.
Yes, sir.
Hindi isang side lang.
Yes, sir.
Okay, so continue.
Mr. Chair.
Yes.
Mr. Chair, General Gapas, sino po sa anim na naka-highlight ang may hawak nung long arm dun sa pangalawang photo na nakuha namin?
Please come back, please, para may, ano, sir. Back dun sa SOCO natin na, yeah, please click on the process, the crime scene. Yan. Oh, not in this one, sir. It will be included in the report, ma'am. At back, please, back. Paraffin test.
Forward, please, forward. Sa ballistic nakalagay yan. Hindi kasi ma-under tong akin. Here, ma'am. Oh, it's okay. Yeah, doon po. Yeah, firearms of the six involved. So, diyan po, ma'am, nakalagay po yung firearms po, ma'am, na long firearms. So, determine po natin kung kanino po yun, ma'am.
So alin po dito yung long firearm na nandun sa pangalawang photo?
The BND, ma'am.
B and D po.
Yes, ma'am.
So sino po kina Mr. Balais at Sergeant, kay Sergeant Balais at Sergeant Esquilon yung nandun sa photo na nakatutok ng long firearm?
Maybe we can ask them later, ma'am, kung sino po sa kanila yun, ma'am. We don't have that information.
Nandito ba Esquilon? Esquilon? Okay.
Nandito rin, Mr. Chair, si Sergeant Balais.
Balais. Okay.
So pwede ba nating tanungin na ngayon, Mr. Chair, sino po sa inyong dalawa ang nandun sa pangalawang photo na nakuha po namin na nakatutok ng long firearm sa direksyon ni na Jemboy?
Sige, you can answer.
Hindi po ako yun, ma'am. Ah, Your Honor.
Hindi po si Sergeant Balais. Sergeant Esquilo, kayo ba yon?
Hindi po ako yun, Your Honor.
Well, General Gapa, sabi po pareho ni na Sergeants Balais at Esquilo, hindi sila yung nasa photo. So sino po yung nasa pangalawang photo na nakatutok ng long arm sa direksyon ni Jemboy dun sa boat?
Ibalik nga natin yung photo na yun. Saan yung photo na yun? Please, ibalik yung photo kanina.
May we ask Sergeant Esquilon, sir, kung sa kanya yun?
Ha?
May I call on Sergeant Esquilon to be asked kung siya yung nasa photo, sir?
Esquilon. Ikaw ba yung nasa photo?
No, Your Honor.
Pakibalik nga yung photo. Kabagal naman yung kuwan eh.
Pangalawang pag hindi na niya yon, Mr. Chair. Ayun po.
Yan o.
Yan.
Yan, sino yan?
Maputi po, Your Honor eh.
Ha?
Maputi po.
SWAT ka ba? SWAT ka?
Opo, Your Honor.
Oh, hindi mo makilala yung... Sino pang SWAT dito? Ilan ba kayo SWAT dito ngayon? Nandito?
Dalawa po.
Dalawa. Oh, hindi nyo kilala yan, yung tayo na yan. Kasama nyo yan. Araw-araw kayo magkasama. Hindi nyo kilala yan? Sino yan? Hindi yan ikaw, Esquilon? Esquilo?
No, Your Honor. Maitim po.
Ano mo yung braso mo, ganun yung braso mo.
Wala.
Ma'am.
Maitim po, Your Honor.
Mr. Chair,
Ma'am,
Yes.
si General Gapas.
Yes, General Gapas.
Sir, it could be one of the SWAT personnel who are not included, called it is a meeting, sir. Because there are other SWAT personnel na involved sa operation. Pero yung nandito natin na inimbitahan, sir, ito yung mga na-identified na nagpaputok, sir.
So sir, General, kung balikan po natin yung drone footage na slide nyo, merong ibang mga pangalan doon na hindi naka-highlight in yellow.
Yes.
So isa po sa kanila, yung nandun sa pangalawang photo na may long arm na nakatutok sa direksyon ni Jemboy.
Yes, sir. That's possible, ma'am. Yes po.
Sino po sa kanila, General?
We don't have that information now, ma'am.
Well, Mr. Chair, sa hearing itatanong ko po dahil parang kung isang bata ang pinapuputukan, eh, pambihira po na long arm ang gagamitin.
Pero ma'am, on the picture, ma'am, makikita po natin dyan, identify dyan kung sino yung SWAT, sino yung Intel, at saka sino po yung mga substation personnel, ma'am.
Yes, General.
Meron pong legend po dito sa gilid, ma'am, according to the drone.
So, yes, General.
General Gapas, General Gapas.
Mr. Chair.
Dali lang ha, Senator Risa.
Yes, Mr. Chair.
Gi-invite lahat yung operating personnel involved dito. Bakit hindi nyo sinama? Invitations were sent para doon sa kanilang lahat. Para matanong natin dito sana, hindi natin pabalik-balik. Bakit ito lang dinala ninyo, itong mga nakapaputok? Yung anim. Yung anim ang nakapaputok, di ba? Oh, so bakit sila lang? Lahat yun, inimbitahan natin. Bakit wala sila?
Salamat, Mr. Chair. General Gapas, batay po dito sa drone footage na slide nyo, sino pa po dyan, bukod sa dalawang SWAT na kasama nung anim, sino pa po dyan ang SWAT at may dalang long firearm dun sa drone footage slide nyo?
Hindi ko makita masyado dito, ma'am, sa ano, ma'am.
Kung
Can I just go on sa list dun sa operating elements? Sa first slide, please.
paki-keep in mind lang, General, yung tanong ko dito, no? Kasi ano eh, yung pangalawang photo na yon, may kitang-kitang mayroong naka-long arm, nakaharap ang baril niya dun sa direksyon ni na Jemboy. So, ang pakisama dun sa presentation nyo, may iba pang personnel ba involved? May perimeter security ba? Ilan yung operating personnel? At since identified natin na yung nasa pangalawang photo ay SWAT personnel, sino sa kanila? Kung hindi dito sa side na to, kasi sa photo ang orientation ng katawan at baril niya ay parang pakaliwa.
Yes, ma'am.
Kung hindi yung mga nasa kanan nung drone footage slide nyo na nakaharap dyan, dun sa kabilang bank nung ilog na nakaharap naman kina Jemboy.
Yes, ma'am.
So parang pakaliwa ang oryentasyon ng baril at katawan.
Yes, ma'am. We will do that. Ma'am, shown on the screen po yung SWAT member. So identify naman po, ma'am, kung sino yung SWAT doon.
Ma-identify.
Kaya nga identified pero hindi nyo dinala.
Naka-asterisk po yung composition of operating team. Tatlo po ang naka-asterisk sa SWAT. And so far po, sumagot sina Sergeant Balais at Sergeant Esquilion dito o Esquilo na hindi sila. So is it Police Captain Luisito de la Cruz na nakatutok ang long arm kina Jemboy?
Your Honor, yung naka-asterisk po dito na walo po, included lang po dyan yung dalawang officers at saka yung anim na na-identified na nag-fire ng firearms nila, sir. Pero lahat po ito, ma'am, ito po yung 19 personnel na nakadrawing po doon sa slide kanina, ma'am.
Yes, General.
Saan si De La Cruz? Captain De La Cruz? Saan yan?
Sir, good morning.
Ikaw yung assistant team leader.
Your Honor, ako po yung nag-lead sa SWAT.
Nag-lead ka ng SWAT. Ikaw, kilala mo yon? Sino yon yung nasa picture?
Opo, sir.
Sino yon?
Si Police Corporal Pascual.
Pascual. Oh, lahat niya yan, dalhin nyo dito. Next year. Okay, yun, tawagan nyo ngayon. Pa-report din dito. Malapit man ang Navotas. Mag-siren lang sila, magwangwang para mabilis.
Nasa NCRPO na po lahat, sir.
Ha? O, sa NCRPO, tawagan nyo. General Sermonia, you direct them to bring all those personnel. Inimbitahan eh. Ayaw inisnab yung invitation natin.
Corporal Aldrin Pascual.
Pascual. Siguro nyo, nandito yan si Pascual. Pahabol dito, ipahatid dito. Ngayon.
Salamat, General.
Yeah, thank you, thank you, Senator Risa.
Salamat, Mr. Chair.
Yeah, go ahead.
According to the DRDO, the Deputy Regional Chief for Operations, sir, they were all invited, but they are not here right now. So if they're not going to be here, sir, mark them AWOL, sir, for not attending an official duty, sir. But we are going to direct them to report now, sir.
Akala ko naka-restrict, anong status sila? Naka-restrictive custody?
Only the six personnel, sir.
Sabi nasa NCRPO na yung, bakit nalipat sa NCRPO yung iba na wala dito?
Yes,
Yung anim lang ang restricted.
na reassign na po sila doon, na tinransfer na po lahat sila doon, sir, dahil sa investigation.
NCRPO.
Yes, sir.
Anong unit sa NCRPO?
Sa RP has po, sir, yung admin holding po natin.
Admin holding. So, the meaning to say, held sila ngayon doon. Admin holding center eh. So, papuntahin mo dito. Right away. Tawagan nyo.
Mr. Chair.
Yes, Senator Risa.
General, si Police Corporal Pascual ba sinambit din sa paraffin test?
Included in my ano, ma'am, na hindi po na paraffin test yung mga suspect dyan. That will be included sana sa report, ma'am.
Mr. Chair, pakinote po, bakit hindi na-submit?
Paano nyo nalaman na mayroong kwan? Paano nyo nalaman na nagpaputok yung anim?
They were physically positively identified, sir, by the team leader, sir, Captain De La Cruz and Captain Carpio, sir.
By, Okay.
Kaya, sir, yung atin pong prosecution witness po dito na nag-identify ng mga pumutok ay si Captain Carpio at si Captain De La Cruz, sir.
Yeah.
Mr. Chair, hindi po ba nagpaputok ng long arm niya si Police Corporal Pascual?
Yes, go ahead, Senator Risa.
Sila po, sir, yung nag-identify. Maybe you can answer it directly.
You answer, De La Cruz.
Mr. Chair, pwede makasingit?
Yes, Senator Tulfo.
Kasi nung last time nandito si Police Captain Carpio, iba yung binigay niyang statement sa atin at iba yung sworn statement niya, number one. And then number two, siya palang nag-identify doon sa mga nagpaputok. Nung last time, sinabi niya, hindi niya kilala kung sino man nagpaputok. Now, ang kinakatakutan ko lamang dito, so magtututuro siya ng mga tao nagpaputok and then hindi tumutugma doon sa ballistic test na gagawin, mabswelto lang. So dapat siguraduhin natin yung in-identify niya tumutugma sa ballistic test yung mga baril nila na bilang napaputok. Yun lang po sana singitin ko for now, Mr. Chair.
Thank you. Thank you for that observation, Senator Tulfo.
Mr. Chair?
Yes, Senator Risa.
General Gapas, so obviously po, kahit dun sa drone shot slide ninyo, may iba pang personnel involved bukod po sa kanilang anim.
Yes.
Tama po?
Opo, 19 po silang nandito.
19 lahat. So 19 ang operating personnel lahat,
Yes, ma'am. According to the report, ma'am, ng ating report nila.
according to the report. At ilan po sa kanila yung perimeter security?
Ang perimeter security dito, ma'am, is Captain De La Cruz, please answer that ano para sa inyo galing.
Mr.
Yes, go ahead.
Chair, Captain De La Cruz.
You answer. What's your question?
Kung ilan po yung perimeter security, Mr. Chair?
Ilan ang perimeter security?
Ma'am, 11 po yung na-designate na outer perimeter security lamang po.
11 po yung outer perimeter security. Anim yung, anong tawag sa unang anim?
Sila po, ma'am, yung na-designate po as una pong lalapit po lang po, ma'am.
Unang lalapit.
Opo, ma'am.
So, 11 plus 6, 17. Sino pa yung dalawa? Kayo po ni Assistant Team Leader.
Yes po, ma'am, Captain Dilap.
Salamat, Captain. Salamat, Mr.
Thank you. Thank you.
Chair.
You may continue.
Next slide, please.
Oh, and lastly, sorry, General, Mr. Chair, I note ko lang po yung sinabi ni Captain Carpio, yung anim, yung na-designate na unang lalapit. Lalapit, Mr. Chair, hindi unang puputok. Na yun ang nangyari, Mr.
Yes, if you translate that into tactical terms, that is the assaulting team.
Chair.
Di ba? Hindi mo sinasabi na assaulting team, babaril ka agad. Kundi sila talaga ang pupunta doon sa objective. Correct ako, Carpio?
Yes po, Your Honor.
Okay. Noted.
And Mr. Chair, sorry, General, just dahil nabanggit ni Chair yung sila yung unang magsasagawa ng objective.
Please, yeah.
Ano po ba yung objective ng operasyon na ito?
As per the report, sir, the objective is to arrest yung suspect po na si Bolivar.
Bolivar. Okay.
Yun po yung ipinunta nila
Who was armed and dangerous?
who was reportedly armed and dangerous because they were suspect in an earlier case of murder, sir, shooting incident.
Shooting incident. May binaril sila.
Yes, sir.
Continue.
Salamat, General, Mr. Chair. I-follow up ko mamaya yung objective pala ay arrest.
Okay.
Ibang-iba sa nangyari, Mr.
Okay.
Chair. Salamat, Mr.
Thank you, Senator Risa.
Chair.
May
Yeah, please continue.
So as for the action taken of the aftermath of the shooting, at 4 p.m., when after the chief of police learned about the incident,
I would like to acknowledge pala the presence of Senator Tulfo. May tatanong ka, Mr.
Bumalik.
Your Honor?
Sana bago niyan, meron akong gustong isingit muna. Mr.
Okay.
Chair.
Yeah.
Police Captain Joseph Carpio, alam mo kung bakit kayo na contempt nung last time at nakulong, and you deserve it. You know why? Ito po, sinabi niyo po sa inyong sworn statement na pagdating namin sa lugar ay nakita namin ang tao na nakasakay sa bangka na may layong humigit kumulang na 10 metro mula sa aming kinatatayuan at agad namin siyang pinakiusapan nang kumaari ay lumapit siya sa amin at sumuko na. Na sa halip na sumuko siya ay biglang tumalon sa ilog at pagkatapos ay nakarinig na lang kami ng sunod-sunod na putok ng baril mula sa aming mga kasamahan at agad akong sumigaw ng tumigil na kayo sa pagpapaputok. That's your sworn statement, right? Yes or no? Don't lie for the second time.
You answer, you answer.
Yes po, Your Honor, yan po yung napirmahan ko po.
Okay. Now, let me show you a video. Roll. The last time na nandito tayo at nag-usap tayo, when I was asking questions, paki-roll.
Wala. Kasi sa video na ito, kinukontradict.
Pong victim po ay hindi po namin nakita.
Paano niyo siya mabaril kung hindi siya nakita?
Your Honor, ang pagbaril po ay patubig po, patungo po sa tubig.
Kaya nga, so binaril niyo kasi sa akala niyo siya yung suspect. So gaano kalayo yung victim ninyo at saka yung mga pulis ninyo, gaano kalayo ang distansya?
Your Honor, hindi po namin nakita yung victim. Pero mula po dun sa bangka,
Hindi nga yung distansya nga from bangka and then kung saan nakatayo yung mga pulis ninyo na nagbaril sa tubig, sabi mo.
nakita ko po, Your Honor, mula po mga humigit kumulang 10 to 15 meters po.
10 to 50 meters. So doon mo pala masasabi na magkahawig yung victim at saka yung suspect sa ganong kalayo. Malalaman niyo na agad kung magkahawig o hindi. With that far, 15 meters?
Hindi po, Your Honor.
Oh.
Your Honor, wala po akong nakita na tumalon po dun sa...
Kaya nga, nahulog siya, di ba? Na nakuha yung bangka niya sa tubig, di ba? Nagpa-warning shot kayo. Pero nung mag-warning shot kayo, naglundag siya o pag-warning shot, tinamaan siya, kaya siya nahulog. Paano siya napunta sa tubig from the bangka?
Hindi nga po natin nakita, Your Honor, na may tumalon sa bangka. Ang nakita lang po namin, nag-iisang tao na si Sunny Boy.
Nakita niyo nasa tubig na.
Wala po kami nakita nasa tubig po. Your Honor, sinabi po ni Sunny Boy nung siya po ay mapalapit na sa amin at usap na namin, na tumalon daw po yung kanyang kasama.
Okay, we can stop it.
Yeah.
Doon pa lamang makikita yung contradiction mo, Captain Carpio. Nung in-interview kita, sabi mo wala kang nakitang tumalon. Sa iyong sworn statement, may nakita kang tumalon, pinasuko mo pa. So, maliwanag na maliwanag na ikaw ay isang sinungaling. So, tama lang na ikaw ay pinakontempt ni Senator Risa at nag-second motion ako para kay makulong. Now, this time, huwag ka na magsinungaling para hindi na madagdagan ang pagkakakulong mo sa baba. Okay.